Magandang umaga, darito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Inaasahang bahagyang tataas ang produksyon ng asukal ayon sa Sugar Regulatory Administration. Pero ngayon pa lang pinaghahandaan na nila ang posibleng epekto ng El Niño sa supply. Yan ang unang balita ni Bernadette Reyes.
Kasabay ng pagpasok ng ber months ang simula ng paggiling ng mga tubo. Pero ngayon pa lang, gusto nang makasiguro ng Sugar Regulatory Administration na sasapat ang supply ng asukal sa bansa. Kaya naman sa bisa ng Sugar Order No. 1, pinag-utos na i-classify bilang domestic sugar ang lahat ng asukal na aanihin ng mga magsasaka. Sa taya kasi ng SRA, kahit na bahagyang tataas ang produksyon ng asukal sa 1.85 million metric tons, may banta ng El Niño na maaari makaapekto sa mga sakahan. Bukod dito, aabot ang inaasahang pangangailangan sa asukal sa 2.2 million metric tons o mas mataas sa supply.
Kung talagang severe po yung El Niño, so we expect about 10 to 15% drop. If hindi siya severe po, then makukuha natin, I think, yung estimates po natin.
Hindi pa naman nababahala ang SRA, kaya naman wala pang pangangailangan sa panibagong importasyon. Pero maaga raw nilang pag-aaralan kung kukulangin ang supply.
By May and June, we will have ample sugar. Yung shortages usually is felt before the next milling po. So usually at the beginning, first quarter of 2024, we should already start surveying and planning po kung talaga bang kukulang tayo or talaga bang kailangan mag-angkat po.
Sa ngayon, nananatili raw stable ang presyo ng asukal mula Pebrero. Sa pinakahuling price monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa 84 hanggang 110 pesos ang kilo ng puting asukal, habang hanggang 95 pesos naman sa washed at brown sugar. Sa kabila ng mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan para mapababa ang presyo ng asukal, hindi na ito bumalik sa dating level na 50 pesos kada kilo, kaya naman apektado ang mga maliliit na negosyo kagaya nito.
Ang dati binibili ko puti, ngayon nagwas na po ako kasi mas mura ang was.
Hindi naman pa bumababa ang asukal. Tapos siguro ganun yung trend ngayon kasi pa-December na, di ba? Tumataas talaga lahat.
Sa taya ng SRA, sa sandaling makarating na sa Metro Manila ang mga bagong giling na asukal, inaasahang maglalaro lang ito sa 75 pesos kada kilo. Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Pagkatapos humarap sa publiko ng taxi driver na tinutukan ng baril sa away kalsada sa Valenzuela, lumutang na rin po ang SUV driver na kanyang nakaalitan. Pumunta ang SUV driver na si Marlon Malabute sa tanggapan ni Valenzuela Mayor Wes Gatchalian para isuko ang kanyang baril.
Kusa na raw niya isinuko ang baril nang malamang kinansela na ng Firearms and Explosives Office ng lisensya nito. Una na siya sinampan ng reklamong alarm and scandal ng Valenzuela Police at grave threats ng taxi driver na si Henry Ong Jr. Nang tanungin si Malabute ng media tungkol sa insidente, matipid ang kanyang mga sagot.
Hindi ko rin naman po kagustuhan yung nangyari.
I respect the decision of my client not to disclose kung ano man po yung actual na nangyari. Kasi alam din naman ni Mr. Henry kung ano po yung pinagmulan. Hindi naman po yun dahil bumaba lang tapos nagkasa ng baril. Hindi po ganun.
Ipauubaya na raw ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa mga eksperto ang direktibang tawagin na lang diktadura ang title ng isang paksa sa Araling Panlipunan imbes na Diktadurang Marcos.
They can argue with the education experts inside the curriculum and teaching strand of the Department of Education because it was the education experts ang nag-decide nga ingani ang direction sa pagtudlo.
Binatikos ng ilang grupo ang memo ng DepEd dahil tila tangka raw yang baguhin ang kasaysayan. Una na iginiit ng DepEd Bureau of Curriculum Development na kinumpirmang totoo ang memo na hindi yan revisionism. Hindi rin daw pagbabawalan ng mga guro na banggitin si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. kung martial law at diktadura talaga ang usapan. Hindi pa nilinaw ng DepEd kung tuluyan ang babaguhin ng title ng paksa. Pero ipinatutupad yan hanggang matapos ang pilot implementation ng bagong matatag curriculum sa September 18.
Para kay dating Finance Undersecretary na si Cielo Magno, dapat nang alisin ang price ceiling sa bigas sa lalong madaling panahon. Paliwanag ni Magno, posibleng magka-shortage sa bigas dahil maaaring mag-hoard ang mga may kayang bumili. At aayaw munang mag-angkat ng mga negosyante dahil kailangan nila itong ibenta ng palugi. Ang paliwanag na yan ni Magno ay pinakita rin sa supply and demand graph na in-upload niya sa social media. Alam din daw ni Magno na magiging mitsayan ng pagkakatanggal niya sa pwesto.
Hindi naman pwedeng manahimik na lang ako para magstay ako as undersecretary. It's just a title. I think for me, mas importante yung serbisyo at yung difference na nagagawa natin sa lipunan.
Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makunan ng bagong pahayag si Finance Secretary Benjamin Diokno ukol dito. Pero dati na niyang sinabi na pansamantala lang ang pagkuha nila kay Magno bilang undersecretary. Samantala, iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos na bilisan ang pamamahagi ng 15,000 pesos na ayuda sa mga rice retailer na apektado ng price cap. Ang target ng Department of Social Welfare and Development ay matapos na ang pamamahagi ng ayuda bukas.
Miss Chica, sing init ng red hair ni SB19 member at The Voice Generations Coach Stell, ang mga revelation niya sa Fast Talk with Boy Abunda. Isa sa mga pag-amin niya, never niya inakala na makakaupo siya sa iconic red chair.
To be part of the set, amazing set ng coaches with Julian, of course, si Coach Billy and Coach Chito. Grabe, mga ina-idolize po yan ng parents ko. <laughs>
Aray. Aray. Support at motivation daw ng kanyang pamilya at mga kasama sa SB19 ang nag-push sa kanya na tanggapin ang pagiging coach. Thankful din si Stell sa kanyang fans na 18 na naging malaking part daw ng achievements nila, local man o international, sa gitna ng tinatamaasang tagumpay ng tinaguriang P-Pop Kings.
Nire-remind daw ni Stell ang mga sarili na dapat ay laging maging humble pa rin. Dahil kung paabutin daw ang yabang sa ulo, kung gaano daw kabilis ang pag-angat, for sure ganun din daw kabilis ang paglagapak. At syempre si Tito Boy naman, hindi pinalampas na makihataw sa Gento Craze. Pagdating naman sa big time bookingan, hindi rin nagpaawat si Stell.
Sa SB19, sino ang pinaka-naughty?
I would say ako po.
Sino ang pinaka-chick boy?
Ako na rin.
Forever boyfriend. Sino ang habulin ng girls?
<clears throat> Justin?
Sa personal na buhay, are you single?
Yes po.
Okay. At least naitanong ko.
Pero taken ng 18.
<laughs>
Ngayong araw na sisimulan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mga driver at operator ng mga pampublikong sasakyan. Kaugnay niyan, makakapanayam po natin ang head ng LTFRB Technical Division na si Joel Bolano. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Igan, at sa lahat na nanonood at nakikinig sa inyo.
Opo. Opo, mga paglilinaw lang po. Yung ipamamahagi niyong fuel subsidy, one time lang po ba yan?
Yes, Igan, one time lang po ito para ho doon sa ating mga operators at super.
Opo. Pero ngayon po, di ba parang may ban sa spending? Nakakuha ba kayo ng exemption? Parang yung DSWD sa COMELEC?
Alam ko po, ang DOTR po ay nagpadala na po ng request sa COMELEC 2 days ago.
Opo. Opo. May puna po yung ibang transport group sa Sir Joel, no? Bakit daw hindi pantay-pantay yung halaga ng fuel subsidy? Halimbawa, yung modern jeep po natin, 10,000 pesos, pero yung traditional jeep po, 6,500 pesos yata. Ano po masasabi nyo rito?
Yung pong amount, Igan, ano, binase natin ho yun doon sa kailang operational cost. Kasi kung makikita ho natin, doon po sa modern jeepney, aside po doon sa fuel nila na cost, ano, mayroon pa silang amortization kasi baka bago ito at other cost. Mas malaki ito ng konti kung sa consumption.
Okay. Oho. Posible bang madagdagan yung fuel subsidy?
Sa ngayon, Igan, na base doon sa nilabas sa GAA o yung General Appropriations Act, itong 3 billion ang nakaalat po for this year. So yun po muna ang ating pinagtutuunan.
Opo. Opo. Eh, may tanong rin po, Sir Joel, bakit sa operator ibibigay at hindi direkta sa mga tsuper?
Doon po kasi, Igan, sa batas nakalagay yan na dapat ay diretso po at operator sa ating mga franchise holder.
Operator.
Ano, pero kailangan po magamit po yun doon sa fuel mismo ng kanilang mga sasakyan. At ang mga driver po natin dapat magbenepisyo.
Mhm. Pero ang operator may makukuha ring subsidy, di ba?
Yung operator po, yung po yung gagamitin nilang pang fuel. One time din po yun.
Ah, oo.
Ito na po yun. Wala na pong hiwalay.
Wala na. Okay, walang cash disbursement sa fuel subsidy. Lahat yan sa pamamagitan po ng mga e-wallet, bank account, o yung, di ba dati meron ng fuel subsidy card?
Yes, tama, Igan. Ano, kaya mas mabilis-bilis po ang pag-credit ng mga subsidy dahil po dun po sa mga dati na pong beneficiaries natin last year. And even the previous years, ano, yung iba una may PPP card, yung last year po nag-issue din po ang Land Bank ng fuel subsidy card ay mabilis at hindi ho ito tatagal pagka na-transfer lang ho natin yung mga pangalan sa Land Bank.
Mhm. Opo. Oo. Hanggang kailan po pamamahagi nito?
Hanggat may natitira hong beneficiary na ito na itatawid natin sa Land Bank, ano, hanggat mayroon pa tayong dapat i-transmit at lahat po na naka-identified na beneficiary ay dapat po ma-credit yung kanilang subsidy.
Mhm. Paano po ito? Eh, wala ring preno yung pagtaas ng presyo ng petrolyo.
At sa ngayon po, totoo po yun, Igan, ano? Kaya siguro high time din naman itong tama-tama, kumbaga itong subsidy natin na maipamimigay.
Mhm.
At least may pang ano sila, may pang dagdag doon sa kanila pong fuel.
Opo. Okay. Maraming salamat, Joel Bolano, Head ng LTFRB Technical Division. Ingat po.
Thank you, Igan. Salamat po.
Pati yung goto na may sangkap na bigas at madalas hinahanap ng mga nagtitipid, nagmahal na rin. May unang balita live si James Agustin. James, magkano itinaas ng presyo ng goto?
Susan, good morning. 5 piso yung itinaas ng presyo ng goto. Dito po yan sa hilera ng mga nagtitinda niyan sa monumento sa Caloocan. Kung ang hanap nga ng mga kapuso natin, nung hanap yung kanilang tiyan, ito talagang mainit na goto, di kaya naman lugaw. Dito sa monumento sa Caloocan ay marami po niyan. Yun nga lang, sabi ng mga nagtitinda, talaga tumaas ng kaunti yung presyo ng goto. Purong malagkit naman daw na bigas yung ginagamit nila, kaya binabalik-balikan ng mga customer. Binabalik-balikan ng gotohan sa bahaging ito ng monumento sa Caloocan. Bukod kasi sa masarap, pasok sa budget ng karamihan. Yun nga lang bahagya ng nagtaas ang presyo nito. Mula kasi sa 60 pesos per kilo na malagkit na pangunahing sahog ng goto at lugaw, tumaas na raw ito sa 65 pesos per kilo noong Agosto. Ang lugaw nananatili sa 20 pesos kada order, pero ang goto ay 45 pesos na mula sa 40 pesos.
Dahil nga tumaas yung malagkit.
Yun lang ba ginagamit niyo dyan?
Malagkit lang talaga kasi 'pag may halong bigas, bababa yan. Bale tubig na yung magiging lugaw namin.
At yun din ang hinahanap ng mga suki.
Talagang purong malagkit.
Magdadagdag ka lang ng 20 pesos, maaari pang gawing espesyal ang lugaw na pwedeng partneran ng nilagang itlog, penoy, lumpiang toge o tokwa. Extra special ang tokwa at baboy na 60 pesos ang kada order. Si Michael tuwing magagawi raw sa monumento, dumaraan talaga siya sa gotohan. Ayos lang naman daw kung bahagyang nagtaas ng presyo dahil sulit naman ang lasa nito.
Actually, mas masarap kumpara sa iba. Tsaka matagal na rin kumakain dito eh. At tsaka yung kakainin mo sulit naman siya. Hindi naman pag nagbigay ka eh yung bayad eh talagang babalik-balikan mo siya.
Sa kainan namang ito, hindi pa sila nagtataas ng presyo. 15 pesos pa rin ang lugaw, habang 35 pesos ang goto. Kung gusto mo ng lugaw na may kapartner na lechong kawali, 45 pesos ang kada order.
Puro malagkit yan. Hindi kami nag-ano, hindi kami nagtataas ng presyo. Inaanuhan na lang yan, binabawasan na lang sa ano, sa laman, konti, ganyan. Yun lang.
Pero masarap pa rin.
Oo, masarap pa rin. Marami kumakain dito.
Suki ng araw nila si Angelo na halos araw-araw dito kumakain.
Mas masarap po kasi rito eh, puro po. Kaysa sa ibang ano, lugawan eh. Wala eh, parang tubig lang eh.
Puro malagkit yan.
Opo. Tsaka mura lang.
Samantala, Susan, isa raw talaga sa mga maaasahan ng mga suki nila ay purong malagkit na bigas yung ginagamit nila dito sa lugaw at goto nila. Tulad na lamang na nakikita nyo dito na mabibili po yan doon sa presyo. Bahagyang nagtaas pero sulit naman daw sa lasa. At bukod naman dyan, kapag malamig talaga ang panahon, isa pa doon sa mga special na binebenta sa mga tindahan dito yung kanilang special mami na 60 pesos ang kada order. Yan muna unang balita mula rito sa Caloocan. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Noong 2016, dumami ang mga ahensya ng gobyerno na humihingi ng confidential funds para sa taong 2024. Kaugnay naman sa usaping yan, binanatan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang ilang mambabatas na kumwestiyon sa confidential funds ng Office of the Vice President noong 2022. Narito ang special report ni Raffy Tima.
Mainit ang sagutan ni Vice President Sara Duterte at Opposition Senator Risa Hontiveros sa issue ng confidential funds ng Office of the Vice President noong taong 2022. Illegal daw kasi ang paglipat ng 221 million peso confidential funds mula sa Office of the President patungo sa Vice President.
Sa pahayag ni Duterte, pinatutsadahan niya ang anyay madramang si Hontiveros na gusto raw palabasin na nakuha ng illegal ng OVP ang 2022 confidential funds nito. Pero wala naman daw maipalabas na patunay ang mga ito para suportahan ang anyay marumi nilang imahinasyon. Sagot niya ni Hontiveros.
Trabaho lang, walang drama. Hindi ko kailangang mag-wish na na-access ng opisina niya ng illegal ang confidential funds. Dalawang former Senate President na ang nagsabi, Senator Drilon at Senator Pimentel, na yung paglipat ng pondo mula OP to OVP ay illegal at unconstitutional.
Binanatan din ni Duterte si Party List Representative France Castro dahil sa mga batikos nito sa 2022 confidential funds ng OVP.
You took out words doon sa batas and you interpret it this way. Sabi nila, huwag niyo na basahin yung tatlong words dyan. Basta makinig lang kayo sa interpretation namin. Yan ang ginagawa ni France Castro. Ngayon. At ng buong Makabayan Bloc. Kasi alam nila na ginagamit namin ang pera para hanapin yung koneksyon nila sa mga NPA.
Nauna nang sinabi ni Representative Castro na pawang katotohanan ang binabanggit nila tungkol sa confidential fund ng OVP. Karapatan daw ng publikong malaman kung paanong ginastos ng OVP ang 125 million pesos sa loob lang ng 19 na araw. Pero para saan nga ba ang confidential funds na yan? Batay sa Joint Circular Number 2015-01 ng Commission on Audit, ang confidential fund ay pondo ng mga civilian government agencies para sa kanilang surveillance activity na susuporta sa kanilang mandato. Iba ito sa intelligence funds na pondo naman para sa pagkalap ng intelligence information ng mga uniformed military personnel at intelligence practitioners na may direktang epekto sa pambansang seguridad. Ngayong taon, 10 bilyong piso ang kabuuang budget para sa confidential at intelligence funds ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Para sa susunod na taon, ganito rin kalaki ang hinihingi. Pinakamalaki ang sa Office of the President na nasa 2.25 billion pesos ang hinihinging confidential funds, bukod pa sa 2.31 billion pesos na intelligence fund. Pero base sa datos na nakalap ng GMA Integrated News Research, dumami na ang mga civilian agencies na humihingi ng confidential funds. Mula sa 21 ahensya noong 2016, nasa 28 agencies na ang humihingi nito sa 2024 budget.
Doon sa ating nakaraan, ang confidential funds nga ay parang nilalaan lang sa Office of the President. Kasi nga, kailangan siyang may confidential funds for special pet projects. Kasi ang Office of the President, di ba parang ang assumption doon, supervision of all the agencies of the government. So may kanya-kanya silang flagship programs.
Sabi ni Dr. Maria Fe Mendoza ng UP National College of Public Administration and Governance, nagbago na ang panahon tungkol sa pangangailangan at pinagkakagastusan ng confidential fund.
Kaya daw marahil dumami ang humihingi nito.
Ngayon, tinignan nila na ang national security, hindi lang siya peace and order or yung parang problema natin sa defense or sa mga terrorists. Kung hindi, kasama din yung food security.
Ino-audit pa rin naman ito ng COA, pero di tulad sa regular na budget, hindi pwedeng isiwalat ng COA kung saan ito ginamit.
Pagtatanungin mo, bibigyan ka ng datos na, ay, hindi namin madidisclose kasi confidential.
Ayon sa mga eksperto, kung pagbabasehan ng batas, mahirap kontrahin ang paghingi ng confidential fund ng mga ahensya ng gobyerno kapag sinabi nilang kailangan nila ito para maipatupad ang kanilang mandato. Pero sana raw, sa halip na programang hindi pwedeng malaman ang pinagkagastusan, ibigay na lang ito sa ahensyang direkta ang tulong sa mamamayan.
Yung intelligence funds, ilagay talaga natin sa intelligence agencies para mas magamit nila yon. Kaysa i-spread out mo sa kung ano-anong mga agencies na baka naman kukonti lang ang ambag.
Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Pinawalang sala ng Pasig Regional Trial Court si Rappler CEO Maria Ressa at ang Rappler Holdings Corporation sa kasong tax evasion. Ang kaso ay sinampa noong 2018 dahil sa hindi umano tamang pagdeklara ng sales receipts ng Rappler mula sa inisyu nitong Philippine Depositary Receipts o PDR at hindi umano pagbabayad ng mahigit 294,000 pesos na value-added tax o VAT. Sa desisyon ng Pasig RTC, sinabing ang PDR ay hindi naman ibinenta ng Rappler para kumita, kundi bilang pagkuha ng investment. Kaya hindi raw kailangan magbayad ng Rappler ng VAT para rito. Ito ang panlima at panghuling tax evasion case na isinampa kay Ressa sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Nauna nang pinawalang sala ng Court of Tax Appeals si Ressa sa apat pang tax evasion cases.
It took almost 5 years. Pero nandun, finally, we were acquitted. Despite the political harassment and the intimidation, we held the line, we continued. We had to have faith despite all of the bad that we could see. The cases were filed against us to try to prevent us from doing our jobs.
Samantala, isa pang showbiz chika abroad. Postpone muna ang ilang shows sa concert tour ng rock band na Aerosmith. Sa Instagram post ng banda, sinabing nagkaroon daw ng damage sa vocal cords at nagkaroon ng bleeding ang singer nilang si Steven Tyler. Kasunod yan ang kanilang performance noong Sabado.
Strict orders daw ng doctor ni Steven na bawal muna siya kumanta in the next 30 days.
Oh my.
Dahil dito, anim na show sa kanilang Peace Out the Farewell Tour sa North America ang madedelay. Oh no.
Get well soon, Steven!
Get well soon.
Idol.
Oo nga.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.